Maganda tong mullet ni pare nakaraan eh, kaso bawal sa school kaya ginupitan ng teacher. Kaya ayusin natin ngayon. Pero hindi naman sobrang ano eh. Kaya pa naman. Eh.
Ilang months ka, ilang months ba? Four months o five?
Oo, halos nasa ganun din. Uh, four and a half siguro. Ito, gusto ko pa rin nandito to, yung curtain.
Mm.
So, lagyan natin ng ano, siguro texture lang. Medyo maganda naman yung flowing. So, ito lang yung ayusin natin. I-clear na natin ito para hindi ka na sitayin. Yung side mo, ganun pa rin. Yung parang naka-taper lang, hindi din siya ganun kaupod.
Mm.
Sige.
Talaga sa linggo pa ako.
Naagahan yan, no?
Uh, nagpapirma kasi ako, tapos doon na ako nasatsakan.
Pero swerte ka pa din. At least ano, hindi ganun kalala yung satsat sa'yo.
Kala ko nga gagawin ano eh.
<laughs>
Didiretso eh. Sa baba.
Hindi naman, anong bite pa yan, no? Binasa ko muna ng tubig tapos eto, uh, nagde-debulk na ako. So yung taas dyan di masyadong mataas. Tapos yung kapal, saktuhan lang, hindi masyadong upod. Ayaw niya na kasi nung ano, satsat masyado eh. Sa part na to guys, hiniwalay ko muna yung top hair niya para hindi maisama sa gilid. So yung gamit kong guard dyan, number three. Ganon din ang aking ginawa dito sa kabila. Hiniwalay ko rin yung taas. Tapos eto na, mag-i-start na ulit ng debulking sa other side. Gamit ang aking one point five guard, lilinisin natin yung mga pinakailalim na part. Tulad yan sa patilya, tapos yan sa gilid. So tanggalin lang natin yung mga parang excess. Pagkatapos ko mag-lining, so makita nyo may line na siya. So ginagamitan ko naman ng straight razor para tanggalin yung mga baby hair. Tapos i-improve pa yung line. Gamit ang aking holy water, uh, ini-sprayan ko tong top hair niya para madali siyang ano, uh, suklayin. Tapos gugupitan. So tatanggalin ko dito yung mga excess na buhok. Tapos konting texture para may flow.
Sa pating ito guys, na nininipisan ko yung dulo niya gamit ang aking thinning scissor. Pagkatapos niyan, pinashampoo ko muna siya kay Steve. Tapos ako nagwalis naman dito sa station ko para pagbalik niya malinis na. Dito binoblower na siya ni Steve para matuyo na yung buhok and then styling. Okay, so guys, check na tong ano niya, uh, finished product kung okay ba.
Opo.